Very vulgar. Ano? Sinaktan nila ang Sonia My Loves ko? Nagtutulungan ako nila, ma. Hindi ko naman sila inaano. Sino ba yung mga yan, anak?
Magandang gabi na naman sa inyo mga katalolo. Nandito na naman ako sa malapit sa SM Calamba sa dating Walter para mag food trip ng inihaw na balot. Yung trending ngayon guys, yan, titikman natin. Ayan siya, tatlo 100. So bagong bukas sila guys, dyan lang yan sa malapit sa may Waltermart, dating Waltermart. Ayan yung mga owner, silang dalawa, mag-asawa yata sila. Ayan, binidyohan ko na paano nila inihiyaw, ginaganyan, may ulmaan. Si ate ang nagbabalat mga katalolo, ayan o. Babalatan, luto na siya guys. Tapos babalatan lang tapos iyawin.
Sa ano, yung normal na balot.
Eto kuya, may smoky flavor siya. Tapos po, nilalagyan namin ng sweet chili sa ibabaw. Tapos yung trending kasi ngayon, sweet chili. So kami, nilagyan namin ng pipino.
Ah,
Pipino tsaka suka. Yun po.
nakita ko lang to sa Facebook eh.
Oo nga po eh. Kahapon lang po kami nag-start magbenta.
Ah, ano to, te? Ba't may ganyan? Ano yan?
Ayan po yung sweet chili sa ibabaw.
Ah,
Tayo na nga, yan, isasalang na ni kuya sa nagbabagang apoy. Yan, iniiyaw na yan. Tapos, ang alam ko lalagyan pa nila ng ganyan yung pinaka-flavor niya. Napasarap tuloy ako dyan ng kain guys. Pero tatlo lang yung in-order ko kasi nga ako lang mag-isa. Tapos yan, nilalagyan na ni kuya. Sige kuya, lagyan mo lahat ha. Lagyan mo lahat. Hindi po sa akin lahat yan. May kasabay lang akong umorder mga katalolo. Pero masarap siya guys. Kuya, bilisan mo naman. Kuya, kuya, inaantok na ako. Bilisan mo naman sa paglalagay. Ayun, natatakpan niya na. Ewan ko ba't niya tinakpan. Pero mas masarap daw kasi pag tinakpan. Ayan, nakauwi na ako ng bahay. Ayan guys. Yan. Nag-take out na ako. Ayan, kinakain ko na. Panoorin niyo na paano kumain si Katalolo. Kung gaano kalaki na naman ang bunganga niya. Kayo nang umusga guys. Yan, panoorin niyo na siya.
Inom na siya ng tubig at medyo spicy. Ayan, nabusog na naman ang inyong katalolo. May pa-tissue-tissue ko pang hayop ka. Pasosyal ka naman masyado. Papunas-punas ka pa dati. Basaan lang eh. Tissue na. Bato mo na yan. Magbabay ka na. Bye-bye.